Dapat bang paniwalaan ang panalangin ng mga santo sa langit? Isa sa napakagandang ginagawa nating mga Katoliko ay manalangin at humingi ng tulong sa mga santo na nasa langit. Yes, langit, kasama ng ating Panginoong Hesukristo. Maraming mga umaatake sa paniniwala natin ito dahil nga nananalangin daw tayo di umano sa mga patay. You see, never itinuro ng simbahang Katoliko na tayo ay nananalangin sa mga patay dahil ang mga santo na kasamang nabubuhay ang Panginoong Hesukristo sa paraiso ay mga buhay. Tulad nga ng sabi sa Biblia, ang Diyos ay Diyos ng mga buhay at hindi ng mga patay. Ang panalangin ng mga santo sa langit ay mas makapangyarihan kumpara sa atin na nandito sa lupa. Hindi rin masamang ipanalangin nila tayo dahil sila mismo ang pangunahing nakatanggap ng pangakong magkaroon ng bahagi ng kalikasan ng pagka-Diyos ng Panginoong Hesukristo. Kaya bilang isang Katoliko, patuloy nating gawin ang mabuting gawain ng simbahan na mag-request o ipanalangin tayo ng mga santo na alam nating malapit na sa Panginoon. Ingatan nawa tayong parati ng Panginoon.